Tuloy po kayo sa ating programang handog ng
National Council for Children's Television,
ng Ateneo de Naga University Press at ng Savage Mind Bookshop, isang independent bookshop at creative art studio sa lungsod ng Naga. Dagos po kamo gabos sa unang tampok na programang handog namin sa mga bata, mga magulang at mga gurong Filipino. Halina at samahan ninyo kami para sa isang panibagong pagtuklas sa ating mga awiting bayan. Sa loob ng 30 minuto, mapapanood natin ang muling pagsasalaysay ng kwento ng batang si Pina. Kilala niyo ba si Pina? Natatandaan niyo pa ba ang kwento niya? Ngayong araw, oo, ngayong araw na ito at hindi noong unang panahon, pupunta tayo sa isang munting bahay kubo at doon makikilala natin ang kapwa ninyo batang si Pina. Sino nga ba si Pina? Isang araw, inutos ng kanyang nanay na hanapin ang sandok. Ngunit abala sa ibang ginagawa si Pina, kaya hindi niya ito nakita. Sunod na araw, inutos muli ng kanyang nanay na hanapin ang salamin nito at may kailangan siyang basahin. Muli, hindi ito nakita ni Pina dahil abala ulit ito sa ibang ginagawa. Hindi nakikinig si Pina sa inuutos ng kanyang ina, kaya hindi niya rin nakikita ang ipinapahanap nito. Hindi magkaugnay ang kanyang tainga sa kanyang mata, kaya't madalas nagsisinungaling na lamang ang kanyang bibig. Iyan ang batang si Pina.
At kahit nang magkasakit ang kanyang nanay, hindi pa rin si Pina tumutulong sa gawaing bahay. Isang araw, nang pinapahanap ng kanyang ina ang kanyang gamot, sinabi ulit ni Pina na hindi niya ito makita dahil abala nga siya sa kanyang ibang ginagawa. Lubhang nadismaya ang kanyang ina sa inaasal ng anak at napabulong na lamang itong, "Sana magkaroon ka ng maraming mata." Sinasabing si Pina ang pinagmulan ng unang pinya sa lupa. Dito, magsisimula muli ang kwento natin.
Hindi lahat ng mga kwento ay nangyari noong unang panahon. Ang totoo, nangyayari pa rin sila ngayon sa mismong tagpo na nasa harapan ka ng telebisyon o ng iyong smartphones. Nangyayari ang salamangka ng buhay, ang himala ng mundo. Nagiging bagong buhay ang binhing itinanim sa lupa. Nagbabago-bago ang anyo ng mga ulap. Parang mga bulak, parang mga bulaklak. Nagpapabalik-balik ang mga tikatik ng ulan. Ang orasan ay isang mahabang ilog. At sa di nalalayong lugar, sa isang bahay kubo, may ganitong pangyayari. Ang batang si Pina ay muling nagbalik. Isa pang pagkakataon. Ang batang isinumpang magkaroon ng maraming mata ay ngayoy naririto na. Pina, hanapin mo naman ang sandok. Pina, hanapin mo naman ang palayok. Pina, nakita mo ba ang gamot ko? Ay nako, Pina, sana magkaroon ka ng maraming mata.
Hinahanap niya ngayon ang kanyang ina, ang kanyang tinig, ang kanyang mukha. Nasaan kaya ang nanay ni Pina? Nararamdaman ni Pina ang mga halaman sa kanyang paligid. Nagsimula silang magsalaysay ng kani-kanilang pinagmulan. Isang mahabang kasaysayan ng paglalakbay at palitang kalakal ang kanilang pinagdaanan bago sila nakarating sa ating pare-parehong tagpuan. Ang sabi ng singkamas, mula ang kanilang angkan sa Mesoamerica. Ang sabi naman ng talong ay galing ang kaniyang mga ninuno sa India. Masayang ibinalita ng mga mani na mula sila sa malaking kontinente ng Gitna at Timog Amerika. Magkakasama sila noon ni Sitaw, Patani at pati sina Bawang at Kamatis. Masayang pinakinggan ni Pina ang kanyang mga bagong kaibigan sa kanilang mga pinagmulan. Pinakinggan niya sila isa't isa. Naramdaman ng mga halaman na buo ang atensyong ibinibigay sa kanila ng bata. Kaya masaya namang nagpahayag ng kanyang pinagmulan si Sigarilyas na malamang galing sila sa Afrika. Ngunit may nagsasabi rin na sila'y mula sa New Guinea. Sina Bataw, Kundol at Patola ay mula sa Timog Asya. Ngunit sabi ni Patola, baka raw sa Afrika din ang kaniyang mga ninuno nanggaling. Sabi ni Sibuyas, kalat ang kanilang lahi sa buong Asya. Si Mustasa naman sa Timog Kanlurang Asya, habang sina Upo at Luya ay nagsabing mula kami sa Timog Silangang Asya. Dito mismo at malamang dito nga kami sa Pilipinas unang tumubo. Napansin ni Pina na tahimik lamang ang linga nakatanim sa paligid ng bahay kubo. Kaya nilapitan niya rin ang mga ito. Kayo naman mga kaibigang linga, saan ang inyong pinagmulan? Natuwa ang mga linga sa tanong ni Pina. Akala namin hindi mo na kami mapapansin.
Sabay-sabay na sabi ng mga lingang paisa-isang nagpakita. Mula kami sa Afrika, ngunit tulad ni Bataw at Talong, pinalaganap kami sa hardin ng India at ngayon masayang tumutubo sa kalupaan ng Pilipinas. At dito nagwawakas ang unang araw ng Batang si Pina.
Makakategorya natin ang pagtuturo ng mga alamat at ng mga kwentong bayan depende sa nivel ng mga mag-aaral. Dito sa Pilipinas, halimbawa na para sa mga bata, ginagamit ito para turuan sila ng mga pagpapahalaga o values. Pagdating natin ng kolehiyo, dito tayo magugulat kasi mabubuksan sa atin ang maraming-maraming pagbasa. Isa sa mga natatandaan ko halimbawa na mula sa research ni Dr. Florentino Hornedo, no, isang kilalang scholar mula sa Batanes, sinasabi niya na ang mga alamat ay isa sa, katulad ng mga mito, ang mga alamat ay mayroong elemento ng tagapamagitan na divine o ito yung makapangyarihan, no? Sila ang mga tagapaglikha, no? So, meron silang tulong sa mga tao para lumikha at sila rin ang mga tagapagligtas. At syempre, dahil sila ang pinakamataas at makapangyarihan, sila rin ay nagpaparusa, no, sa mga nilalang na kinakailangan nilang tulungan. Sa ganito raw ang nagiging gamit nito o function sa isang lipunan, lalo na sa prekolonyal na lipunan, ay nava-validate o nale-legitimize ang kapangyarihan ng mga maharlika. Sa alamat naman, sinasagot nito kung saan nanggaling ang mga bagay-bagay. At sa pagsagot kung saan galing ang mga bagay-bagay, dito na sa form nito papasok ang isang formula, no, kung saan laging may mangyayaring masama sa isang bayan at kinakailangan nila ng tulong, no? Halimbawa na ang mga tulong na kinakailangan nila ay wala sa kanilang kontrol o sa kanilang kapangyarihan. Kaya kinakailangan nilang humingi ng tulong sa tagapaglikha o doon sa mga divine entities na pinaniniwalaan nila. So kapag tinulungan sila nito, karaniwan may nasasakripisyo, no? Nasasakripisyo na isang nilalang o kaya naman ay isang divine entity na mas mababa ang kapangyarihan kaysa sa pinakamataas na nilalang.
At kapag nangyari iyon, no, na may masakripisyo, karaniwan may namamatay, may nawawala, umuusbong isang bagong buhay. At mula sa isang bagong buhay na ito, dito nanggagaling yung alamat. Mahalaga ang panitikan kasi dito natin makikita, halimbawa na ang kwento ni Malakas at Maganda, no, o ni Sikalak at Sikabay, no, na lumabas sila sa kawayan. So ibig sabihin, saan ito nanggaling? Bakit maraming kawayan sa lugar na ito? No? Maaari pa itong pag-usapan kung lagpas pa sa kung saang lugar lamang, kung saang lugar sa Pilipinas mayroong malalaking kawayan na maaaring sa imahinasyon natin ay paglabasan ng dalawang tao, no? Pero maaari rin nating tingnan ang kasaysayan ng mga halaman na ito, kung ito ba ay endemiko halimbawa sa ating lugar, di ba? O ito ba ay bunga ng pakikipagkalakaran natin sa iba pang mga kalapit nating bayan at nagdala sila rito ng mga ganitong klase ng halaman. Isa rin ito sa dahilan kung bakit kapag sinabi natin na ano ang magagawa mo para sa kalikasan, ang lagi nating sagot ay magtanim. Pero hindi laging pagtatanim, kinilala mo ba ang lupa? Kinilala mo ba ang itatanim? Kasi kung minsan, nagdadala tayo ng mga pananim na makakasira rin sa iba pang mga pananim. Hindi ba? Hindi natin alam yun. Ang alam lang natin, magtanim ka ng puno, magtanim ka ng mga halaman para gumanda ang kalikasan. Hanggang doon lang, napaka-generic nung ating alam. No? Napaka-general nung ating ideya o imahinasyon kung paano mo aalagaan ang kalikasan. So, ibig sabihin, naroon pa rin ito sa mga kwento, no? Yung simpleng pagkilala ng mga bata sa ano ang pangalan ng mga puno, ng mga halaman, ng mga isda, ay wala na yon. Pero matatagpuan natin ito sa ating mga kwento, no? Saang lugar, saang rehiyon, anong uri ito ng halaman, no? Anong uri ito ng isda, no? Paano ito kinakain, ano yung produksyon ng paggawa, no? O pagluluto ng mga ito. Lahat ng ito ay kawing-kawing at bahagi ng ating sosyokultural na buhay, no? At mahalagang mahalaga ito sa bawat Pilipino. So ibig sabihin, kung hindi tayo dudulog sa ating mga kwento sa maraming paraan at maraming uri ng pagbasa, hindi natin matututunan ang ating kasaysayan, ang ating kalikasan, maging ang ating kultura, maging ang ating wika. Kaya nagsisimula talaga tayo sa mga kwento, no? Ito ang isa sa mga kultural na ugat, no, na kinakailangan nating ugatin, kinakailangan nating linangin, no, para makilala natin ang ating mga sarili, ang ating bayan, no? So, Ito ang naiisip ko na mga paraan ng pagtuturo. Napakayaman, napakalawak, mahalagang malinang natin ang ating imahinasyon dahil kapag nalinang natin ang ating imahinasyon, malilinang din natin ang ating bisyon, no? Ang bisyon ang susunod sa pagtingin, no? Titingin ka, pag tiningnan mo, pag nakita mo, kinakailangan mo ring tanawin ang malayo na hinaharap, no? Sa palagay ko, dito tayo nababansot, no? Kaya ang mga bagay na ito ay kawing-kawing, no? Sa paraan pa lamang ng pagbasa at pagtuturo ng ating mga kwento para sa mga bata hanggang sa sila ay lumaki. So ito ay isang magandang lunsaran, no, ng ating edukasyon, ng pagkatuto, no, hindi lamang ng kaalaman kung hindi ng ating karunungang bayan.
Maraming salamat, Dr. Belen Ang. At para sa iba pang pagtalakay tungkol sa ating episode, kasama sina Dr. Steven Acabado, Dr. Alan Derain at Professor Tito Valiente. Bisitahin ang aming YouTube channel.
Ang pagkakaroon ng mga bagong mata o ng maraming mata. Yan ang mensahe sa atin ngayon ng unang tampok na episode natin. Mayaman pala sa kahulugan ang ating mga awiting bayan. Tulad na lang ng Bahay Kubo, na ngayoy nagpapaliwanag sa atin na ang Pilipinas ay isang sityo ng mahabang kasaysayan ng pagtatagpo at pananahanan. Ang mga halamang nabanggit sa awiting Bahay Kubo, bagamat hindi lahat ay mula sa atin, ay nananahanan at ganap na bahagi ng ating kasaysayan. Napakayaman ng awiting Bahay Kubo. At kaya huwag ninyong kakalimutan na sa susunod na kakain kayo ng singkamas, o talong, o mani, ay isipin ninyo ang naging buhay at karanasan ng mga halamang ito bago dumating sa inyong mga plato. Ngayon, pakinggan naman natin ang sopranong si Binibining Ena Aldecoa sa kanyang pag-awit ng Bahay Kubo. Hanggang sa susunod na episode, paaram!
Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas
At mani, sitaw, bataw, patani, kondol, patola, upot, kalabasa, at saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kondol, patola, upot, kalabasa, at saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga.